Bakit magiging security issue itong mga Chino na pupunta sa ating bansa? Alam mo, Jason, ano, it all boils down to an idea of what we call racial profiling. Ang nangyayari po sa ating bansa is nagiging racist po tayo, no? Hindi po tama yan, mali po yan, ano? At ang laki po ng oportunidad na, na wala dyan. Kagaya halimbawa sa turismo, Jason, tama ka. At uh, dahil dyan sa nagaganap ngayon na nangyayari na pagre-racially profile sa mga Chino, eh bumababa po ang, ang mga dami ng turista mula sa China.
Patungkol pa rin po sa ekonomiya, pero sa turismo naman po. Kasi uh, last time po, nung nakausap po namin si uh, Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, uh, she said na nahuhuli po talaga ang Pilipinas pagdating po sa mga bilang ng mga Chinese tourists uh, kung ikukumpara doon sa uh, mga Southeast Asian countries natin, sa mga neighboring countries natin. Uh, dahil yan sa kanilang Chinese uh, uh, visa-free policy. Dito kasi sa ano sa Doc, Pilipinas, medyo uh, mahigpit na yung uh, visa uh, requirements natin, mas hinigpitan pa. Ano po yung nakikita ninyo, Doc, na um, kahinatnan kung hihigpitan natin, which is number one, kung titingnan natin, Doc, sa Thailand, Vietnam, yung uh, Chinese tourists po, number one market ng uh, nasabing mga bansa. Ano kaya ang magiging epekto nito sa ekonomiya if ever na hihigpitan natin, which is ang point naman ng gobyerno, there should be balance between uh, economy and the security of our country.
Security, eh, yung mga Chinese tourists, ang, dala, ang gusto lang naman nila is good time. Gusto nila i-spend yung kanilang kita para ma, para mapasaya yung kanilang mga sarili, ma-enjoy nila yung mga napakagandang beach natin, ano? Yung ating mga magagandang tanawin. Bakit magiging security issue itong mga Chino na pupunta sa ating bansa? Alam mo, Jason, ano, it all boils down to an idea of what we call racial profiling. Yung ginagawa ng ating pamahalaan ngayon na tinatarget yung mga Chino, hindi lang yung mga turista, kundi pati yung mga international students, ano? Pati si Mayor Guo, no, na pinagbibintangan pa na hindi Pilipino. Alam mo, si Mayor Guo, kung nakikinig po kayo, crush ko po kayo. Napakaganda niya ni Mayor Guo. <laughs> Sasabihin ko na, crush, crush ko po yan, napakaganda. Napaka-fluent mag-Tagalog. In-racial profile mo si Mayor Guo. Hindi lang yan, pati yung mga international student. I think we're, we're, we're going, we're crossing a line, no? In terms of uh, morality na ito. Kasi bakit mo, bakit mo i-racially profile itong mga tao ito? Kagaya ni Mayor Guo na, Guo na isang Pilipino. Pilipino po si Mayor Guo. Naniniwala po ako na Pilipino yan. Uh, hindi po yan ano, hindi po yan uh, Chinese planted spy na kagaya ng sinasabi ng mga iilan. Ano, may mga nagkakalat po ng impormasyon na si Mayor Guo daw po ay planted spy. I, I don't I don't believe that, no? At iyan pong ginagawa ng ating uh, ng ating mga leader, yung ginagawa po ngayon dyan sa atin that uh, racially profiling uh, Filipinos of Chinese heritage is immorally wrong. Maling-mali po yan, ano? At yan po ay nakakaapekto na po sa pananaw, no, ng hindi lang ng China, uh, Jason, ng mga ibang bansa. Kasi kung, kung kaya nating gawin yan sa mga Chino, what more pa sa mga ibang lahi? What more pa halimbawa sa mga Nigeria? Napakaraming Nigerian sa ating bansa. May mga uh, Indian national. Kung kaya nating i-racially profile ang mga Chino, pwede nating gawin yan sa ibang bansa and it creates a really bad image and impression sa ating mga Pilipino. Jason, tayo mga Pilipino, hindi po tayo ganyan. Hindi po tayo racist. We are not uh, like this. Alam mo, kung saan natin nakuha yung ganyan pagiging racist, Jason? Nakuha natin yan mula sa mga colonizers natin. Mm-hmm. Dahil yung mga nag-colonize sa ating bansa, sila po ang mga racist. Ano? At unfortunately, ang nangyayari po sa ating bansa is nagiging racist po tayo. No? Hindi po tama yan, mali po yan. Ano? At ang laki po ng oportunidad na, na wala dyan. Kagaya halimbawa sa turismo, Jason, tama ka. At uh, dahil dyan sa nagaganap ngayon na nangyayari na pagre-racially profile sa mga Chino, eh bumababa po ang, ang mga dami ng turista mula sa China, na which is, which is I think, the biggest market in the world in terms of tourism. Napakarami, billion po ang tao dyan. At meron po silang kakayahang magbayad. Ano? Hindi kagaya for example ng India. Sa India kasi billion din yung billion din ng Indians, pero in terms of spending power, mas mataas po ang spending power ng mga Chinese. At hindi lang yung kapitbahay pa po natin sila. So bakit natin hindi i-exploit yung geographic proximity natin with China at yung ating historical relations? Ano? Bago pa dumating yung mga Amerikano, mga Kastila, may relasyon na tayo sa China. Bakit hindi natin i-exploit yan? At bagkus ang ginagawa natin, eh, nire-racially profile po natin sila. Mali po yun. Ano? At nakikita natin yung nawawalang opportunities sa sektor ng turismo sa ngayon.
And Doc, aside po sa turismo, will this also affect the investments po? And as you have said, parang uh, magdadalawang isip na rin yung mga ibang uh, ano, ibang uh, lahi, yung ibang bansa na pumunta dito sa Pilipinas or di kaya mag-invest dahil sa mga recent uh, move o ng uh, ginagawa ng uh, gobyerno.
Yeah, tama ka dyan, Jason, kasi nga nabanggit ko nga kanina, if we can do this to the Chinese people, ano, and also even Filipinos of Chinese heritage, what more pa dun sa mga ibang lahi, no? At uh, hindi lang yan, yung ating uh, uh, foreign policy sa ngayon, ano, uh, that creates uh, an increased geopolitical risk, uh, Jason. No? And ang geopolitical risk kasi isa yan sa mga factors na nakakapag-influence sa mga foreign investor. Bakit ka mag-i-invest sa isang lugar na may posibilidad na magkaroon ng digmaan, hindi ba? So, paano na yung magiging investment mo? Halimbawa, gusto mo magtayo ng isang pabrika sa Pilipinas, tayo ka ng pabrika halimbawa sa Laguna o sa Cavite o sa Batangas, na kung saan merong mataas na geopolitical risk sa buong Pilipinas dahil dyan sa foreign policy natin, na there's a good chance of war breaking out, ano na mangyayari dun sa investment mo? So, kumbaga, magdadalawang isip ka ngayon na mag-invest. So, definitely, you're, you're right, absolutely. Makaka-apekto yan sa uh, potential investments in the future. Kaya nga yung mga investment pledges, ano, di ba? Napakaraming mga, mga investment pledges daw na pinapasok. Paano na magiging realized yung investment pledges na yan kung heightened yung geopolitical risk natin?